Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button. Ayan po. Magandang araw po sa lahat. Tayo po ay magluluto. At ang ating lulutuin ay, ayan po ang ating ginisang gulay. At nandito po ang ating mga sangkap. Nandyan po ang ating kalabasa, ang ating talong, ang ating ampalaya, bawang, sibuyas, luya. Mayroon po tayong sili. Mayroon po tayong dahon po ng sili. At andyan po ang ating pritong isda. Nandyan din po ang ating garlic powder, Magic Sarap, black pepper, oil, patis, at asin. Yan po ang ating mga sangkap sa ating lulutuin ginisang gulay po. Ayan po, ginigisa ko po ang ating bawang gamit po ng mantekang ginamit ko po sa pagprito ng isda. Ayan, isusunod ko na po ang ating sibuyas. Ayan na po ang ating bawang, sibuyas at ang ating luya. Ayan po. Ayan po, nilagyan ko na po siya ng konting patis at ilalagay ko na po ang ating kalabasa. Ayan po, nilagay ko na po ang ating kalabasa. Then, susunod po dyan ang ating talong at ang ating ampalaya. Lutuin ko lang po yung ating kalabasa. Then, lalagyan ko po siya ng konting tubig. At ayan po, hinalo ko na rin po ang ating talong at ang ating ampalaya. Ayan. At nilagyan ko na rin po siya ng konting tubig. At ayan, lalagyan ko na po siya ng Magic Sarap, paminta, garlic powder. Ayan po, timplahan po natin. At yan na po ang ating ginisang gulay. Natimplahan ko na po yan. Ilalagay ko na rin po ang ating isdang naprito po. Lulutuin natin together para yung isda po ay mag-mix po sa ating sabaw. Yung lasa po niya. Yan na po ang ating ginisang gulay. Ayan, sarap na po. Ilalagay ko na po ang dahon ng sili. At nandito na po ang ating finished product po, ang ating ginisang gulay. Ayan, kainan na po.